Ang ganda niya tignan. That one. Okay.
Ano yung mga nasirang puno.
Yeah. Ang aming tour guide. Oh. Grabe, puro lakad pala dito. Huh? Grabe, ang hirap maglakad na naka. Hello?
Let's go. Go! Aja, aja! Aja, aja!
Oh.
Kagubatan. Kagubatan ng kandila. May zipline pababa.
Meron ba?
Wala na.
Isang ahon na lang, itong likod dyan.
Isang ahon na lang.
Opo. Hindi ko dyan. May ibig ahon na lang naman ah.
Konti na lang. <laughs> Kanina ang energy ko pa eh.
Oo, naubos sa energy mo, no?
Si ate may tungkod na.
Nahihilo ako.
Wala.
Pero wala na rin ano.
Oo.
Ito na lang ho. Pila-pilon.
Ito yung pinuntahan nga nila April.
Ang bango. Ay, ito ba yan?
Oo.
Ah.
Ay, ko. Man!
May force na. Punta rin.
Hindi, yung sa falls hindi sila nakapunta.
Baka tumambling na ako tuloy.
Mm.
May hawakan na. Hawakan ko na nga ito dito.
Ay, narangan.
Kunin mo na pagbaba mo mamaya. Yan nga lang.
Narangan yung shortcut ng sisira yung ano. Shortcut pala rito, biyak na bato.
Oo.
San Miguel, Kalawakan. Maraming biyak na bato rin eh. Isang talon lang. Hingal ka na rin.
Daddy, mauna ka.
Hindi ba yung high blood? High blood siya? Hindi na yung high blood.
We're here. Ay, konti na lang. Ha? Ganda guys. Ayun. Ang ganda niya tignan. That one. Yan. Ah. Kita mo dito yung ano, yung San Miguel.
So nice, guys. Oh, that one. Oh. Yan. Punta tayo doon, guys. <laughs> Yan. Init. Ang init. Pero sulit. Ang ganda. Oh.
Wow! Ano tumalon?
Matibay naman ito eh.
Naman. Mahabang lakaran na naman pababa. <laughs>
Pare, pare.
Pababa na kami, guys. Kaya hindi na masyadong mabigat sa paa. Hawak lang. Yan, nakababa na kami.